Y el otro,
Ito pala yung kangkong ni Mami Kuwana. Ito po yung binigay natin sa kanya para itanim dito sa gilid ng bahay niya.
Toda su familia, todos Filipinos.
Gracias. Amén.
Amen. Yan, Mami. Mga kaluts, kumusta po kayo? Ito po, kasama natin si Don Miguel. At nagpatulong tayo sa kanya dahil binisita natin si Mami Kuwana.
Sí.
Tú conocer Mami Kuwana, no?
Sí, yo la conozco.
Yan, mga kaluts, kasi nagpasundo to tayo sa kanyang anak si Deborah, con hija. Kasi medyo ano talaga, mahirap pasukin to. Kasi alam niyo naman, medyo malayo pala sa kalsada. Kanina may sumasama pang isang security guard para alalayan tayo. Sabi ko si Miguel lang kaya. ¿Cómo se llama este? De una seguridad. Ahí?
Sonavi.
Sí.
Sí, seguridad Sonavi.
Ah, okay. So ito si Miguel kasama natin ngayon. Ito, siya munang mag-aalalay sa atin. Siya ang pinaka poprotect sa atin ngayon kasi alam niyo naman. <laughs> Kasi kaya ngayon na nag-ano tayo si Don Miguel. Yan, saluda con Kalutong Pinoy.
Saludos a todos, soy Don Miguel de Kalutong Pinoy.
Yan, kasama natin. Kaya makikita nyo, mga kaluts, kasi ito, nakatsinelas lang ako, tapos nakasando, nakapambahay lang ako. Alam niyo naman kasi, di ba, yung mga nakaraang na-experience na, so kailangan na tayong mag-ingat at yun nga, magkaroon ng poprotekta sa atin kasi alam naman natin na kung ano yung pupuntahan natin dito. Kaya ito, ang importante, mabisita natin si Mami Kuwana dito sa kanyang tahanan kasi nabalitaan natin. At nung isang araw pala nakita ko siya bago ako pumasok, madalian lang. Medyo ano kasi yung kanyang bibig, medyo ano siya, naging parang naging baliko o kubit. Yung sinamahan din tayo ng anak niya. Kaya ito, medyo maliwanag pa naman. So, alam na natin kasi yung gagawin natin. <laughs> Alam niyo naman, di ba? Kaya ito, tara, puntahan na natin at kumustahin natin sa Mami Kuwana. Alam ko naman na may ano siya, may malubhang sakit. Kaya kumustahin natin, tanungin natin kung ano talagang nangyari sa kanya. Tara na, Miguel. Vamos. <laughs> Yan. Yan, ito pala si Deborah. Quien ayudar ahí carretera. Yan, yung pinakabunso ni Mami Kuwana. Guwapa como Mami Kuwana. Hello, Mami Kuwana. <laughs> Ay, Mami Kuwana. Yan, ito na si Mami Kuwana.
Mami Kuwana.
Gloria.
Ito po si Mami Kuwana, nakaraan kasi nakita ko na siya. Hindi niya lang ang story. Kaya ngayon ito, pinuntahan natin, sinadya natin sa bahay niya para naman na ito, makumusta at alam niyo naman, sa panahon na to kailangan talaga ng tulong ni Mami Kuwana. So sana po wag na tayo magtalo din about kung sinong unang nag-vlog, kung binlog ni ganito, binlog ni ganyan. So ngayon po kasi itong time na to, ito yung kailangan ng tulong o ayuda ni Mami Kuwana. Kasi alam naman natin, di ba, na yung kanyang karamdaman. So ngayon, mga, siguro hindi naman ganun karaming tatanong natin sa kanya, medyo ano kasi si Mami Kuwana. Mami Kuwana, ¿cuándo empezado de tensionado esto?
10 de diciembre.
So nag-start pala ng December 10, Disyembre, 10 de Disyembre.
10.
Pero antes tú tienes también tensión, no?
No.
¿No tiene?
No. Se empieza así, no sé, de verdad, no sé.
Solo, no, este, antes tu presión alto o sí o no?
No, yo no sentía nada.
Ah, antes.
Antes nada.
Antes, empezado.
Empezado así cuando yo despierta de cama para levantar.
So nag-start pala ng pagising niya nung sa kama, December 10. So siguro, tú ir en hospital antes?
Antes para No.
Para mirar a... Ah, por eso, mami. Este importante, puede mirar de presión, está bien o no. Pero por eso, cuando está muy alto, tú puede caer. Por eso, sí. Yan, mga kaluts, si Mami Kuwana, sa mga di po nakakaalam, sa mga bago nating subscribers, si Mami Kuwana po ay kung bakit po naging part siya ng buhay ni Kaluts sa Africa. Kasi nung ano po, kabila pa kami ng accommodation, almost 3 years na naging ano namin siya, so mayordoma, no? So, como 3 años conmigo, con otro.
Ajá, tres.
So yun, sí, mga ganon. Tapos, pag may mga something na yo quiere comprar pescado, pag nakikisuyo ako sa kanya na bumili ng pescado, yuca, platano, yan mga kaluts. Tapos po nung time na yon talagang yun na ano kami, sa umaga talagang, kasi nalipat na ako ngayon sa kabilang accommodation. Nung dati, every morning, sa loob ng 3 years, halos magkasabay kaming kumakain ng breakfast ni Mami Kuwana. Yun lang, off-cam na yon. So, alam naman natin, di ba, kung ano yung naging istorya dati. Siyempre, alam naman natin, may istorya tayo o may respeto tayo sa ibang tao. Pero, kaya ako ngayon, kasi nakita ko yung kalagayan ni Mami Kuwana, naglakas po ako ng loob Kahit sabi ko, kahit anong sabihin nila sa akin negative, ito yung time po talaga na kailangan nating tulungan o bigyan ng ayuda si Mami Kuwana. Kasi po, nakita man natin kalagayan niya. Tensión ahora cuánto, Mami? 200?
Antes.
Sí.
Ahora ya ha bajado.
Sí, ¿cuánto ahora?
Ahora ya está a 130.
130, antes 200. So dati, ang taas na po pala ng presyo ni Mami Kuwana, buti, esta primera vez?
Sí, primera vez.
Ah, so first time, parang ang tawag dito na talaga na yung parang stroke, no? Ito pala, may tokayo ako, si ano rin, pangalan niya Alvin. ¿Cuántos años?
Yo.
Sí.
12.
12. Ah, su mama ni su nieta.
Alvin.
Ah, Miguel, pwede un poco para Mami Kuwana. Ito, mga kaluts, medyo ano natin si Mami Kuwana. Yan, yung medyo, yung dito niya, antes muy grande, aquí.
Aquí.
Oh, dati malaki dito. Ngayon talagang tabingi yung mukha niya.
Salir esto.
Ah, con ojos.
Afuera.
So, Miguel, ¿qué posible esta de este enfermo? ¿Tensión?
Paludismo, sí, tensión y paludismo también a veces lo provoca.
¿Paludismo?
Sí, y tensión.
Sí, pero esta mami, mi papá, lo he dicho antes, ¿no? Tiene también así como segunda. Tercera es muy peligro. Primera es cuando no son fuertes, sí. Después segunda hay que cuidar, así, ¿no? Hay que siempre mirar tu presión, tomar medicina, consultar con doctor, así para curar esto. Yung mga kaluts, si Mami Kuwana kasi laging pag sa morning, ano siya, talagang pagdating pa lang naka, ano na, naka-smile na. Tapos binibigyan niya ako ng kangkong, dami kangkong, otro verdura <laughs> en casa. Yan, marami siyang binibigyan na gulay sa akin, although nagtatanim tayo. Yan, nung nakaraan, di ba, naalala nyo, yung last punta niya sa 24, binigyan namin siya ng papaya, no? Adado papaya. Yan. Yan, kaya mga kaluts, ito pong video na to, so sana po wag po nating skip yung ads para naman na makatulong kay Mami Kuwana. So yung mga kaluts, yung kung naalala nyo, yung last na video natin kay Mami Kuwana po, yun na nagkaroon siya ng 26K views, nagka-revenue ng 20, 37, so $37. Nasa ano yan, 2K sa pera natin. So bibigay na lang sa kanya kasi naalala nyo, nag siya, kasama ko si ano no, si Leslie, si camera girl natin. So ngayon ang gagawin natin, lahat ng kinita nun ibibigay natin sa kanya. And ano pa natin, mas dodoblehin pa ng mahigit yung kinita nun. So aparte nung kinita ng video at para sa akin, bibigyan ko pa siya ng aparte para matulungan natin. And then, yung lahat po ng, sana po i-share nyo itong video na to. Lahat po ng kikitahin ng video na to, itutulong o iaayuda natin kay Mami Kuwana. So, siguro kung di man tayo makabisita exactly dito sa bahay niya, si Imaculada naman nagtatrabaho sa taas namin, sa taas ng accommodation. Pwede na natin ipaabot sa kanya. And then po sa lahat po pala ng gustong magpaabot ng tulong kay Mami Kuwana, bahala na po kayo kung kanino po kayo gusto kay ganito, kay ganyan, bahala na kayong magbigay ng tulong sa kanya. Alam naman natin, di ba, na kung paano kontakin. Alam niyo naman na meron tayong Facebook, YouTube, at sa yung iba na kasamahan kong vlogger. Bahala na po kayo. So, hindi na po importante kung kay ganito, kay ganyan. So, ang importante po sa ngayon, kailangan po ng tulong ni Mami Kuwana. Ako po yung nananawagan sa inyo. Yun na huwag kayong mag-skip ng ads. Yung mga, huwag na po tayong magtalo, inuulit ko po. Huwag na po tayong magtalo kung kanino ganyan. Ang importante, maipabot po natin yung tulong natin at pagmamahal natin kay Mama Kuwana. Vamos como ayudar Mami Kuwana. Estamos, ¿cómo se llama? Amor. Te amo, Mami Kuwana. Ahora tiene un problema de enfermo, enferma, perdón, tiene enferma. Vamos a ayudar para todos seguidores, lahat po na nakakapanood ng video po to, i-share nyo po. Sana malaking tulong. Bali, mga kaluts, ito. So, bali, ito po yung ano, kinita ng video. Mami, ito po yung 2K na kinita. Pero ngayon, gagawin na natin 5K kasi 2K yung kinita ng video. Lahat po yon. So, ilalagay ko sa home screen para transparent tayo kung ano talaga yung kinita ng video na yun. Kaya, nung nag-guess si Mami Kuwana, ngayon ibibigay ko na sa kanya lahat. Ito, 5K. 1, 2, 2, yung kita ng video. Tapos yung para sa atin, 1, 2, 3. So, 5K lahat. So, Mami Kuwana, Hay que coger este dinero para ayudar, para comprar comprimidos, medicinas, pambili po ng gamot, pandagdag ni Mami Kuwana, bahala na siya.
Sí.
And then sana kahit pa paano may magpaabot pa din na sana ng tulong sa kanya kay Mami Kuwana. Importante nakita natin yung kalagayan niya.
Sana po. Pagdasal natin, no? Unang-una po sa lahat, vamos a rezar para Mami Kuwana. Vamos a rezar con Dios para así, para su rápido recuperar. ¿No, Miguel? ¿Está bien así? Recuperado.
Sí.
Su enferma va a salir porque tiene mucho familia se amor con ella. Ok, Mami Kuwana. Aquí. Okay.
Ok, gracias.
Está aquí Alvin para ayudar. No son mucho, pero está aquí por con mi mamá para ayudar.
De verdad, quiero hablar.
Ay, que recuperar.
Le doy gracias a Dios, De verdad.
Sí.
Lo que mi hijo me ha hecho, de verdad no sé cómo puede agradecer. Solo Dios le guarda y le cuida a toda su familia, todos los filipinos. Dios le guarda.
Gracias.
Jesús.
Amén.
Amén. Yan, Mami. Yan, Mami.
Miguel.
Oh, Miguel, saluda ka, Mami.
Gracias.
Gracias a Dios.
Yeah. Yan, sana tuloy nang gumaling si Mami Kuwana.
Gracias.
Muy importante, estamos ahí, ha venido aquí para visitar a Mami Kuwana. Sí, hay que tomar tu medicina. Diba? ¿Cuántos años ahora, Mami?
Y ahora yo tengo 63 años.
O 63.
Yo cumplo el día 27 de diciembre.
Oh, diciembre. Feliz.
Feliz cumpleaños.
Feliz Navidad, yo quiero cantar.
Gracias.
Yan, patawanin lang natin si Mami Kuwana kasi kailangan niyang tumawa. Nakikita ko sa kanya yung ano niya, yung saya niya kahit papaano. Diba? Para lumakas yung loob ni Mami Kuwana para ay que vamos a, ¿cómo se llama este, Miguel?
A festejar.
Sí, a festejar este enfermo. Vamos a salir.
Sí.
Ok. Mami, ok, Dios te bendiga. ¿Tú católico? No. Christian.
<laughs> Soy cristiana.
Ah, okay, Christian. Yan, sana gumaling na po si Mami Kuwana. Sa mga ano po, importante na bisita po natin siya. Yan, kaluts, siningit na po natin yung pagbisita kay Mami Kuwana kasi po binigyan na natin time yung pagbisita sa kanya kasi sa mga next natin, balik na tayo sa community natin, sa plantasyon, sa pagtatanim kasi medyo pagod tayo December hanggang itong January kasi mahigit 1 month, kulang-kulang 2 months yung ano natin, yung sale. Kaya medyo busy, kaya di tayo nakakapag-content palagi. So makikita nyo siguro mga short-short lang yan.
Sana yon gumaling na, pinagdarasal natin si Mami Kuwana na ang kanyang mabilis na pagaling. Yan, Mami Kuwana. Hay que recuperar bien, ¿eh?
Sí.
Dios le bendiga.
Sí.
Ok.
Me va a recuperar. Esta vida me ha ahí en todo que está. Guardar.